So, what's up mga kamata? Ngayon ay magluluto tayo ng tahong. Bumili kasi yung asawa ko ng 3-part na tahong kasi yun yung request niya. So, ayan, maglalagay muna tayo ng mantika. Kaso, yun nga, eh, nagugutom na siya kaya nag-request siya ng siomai. Kaya, ayan, naggisa muna tayo ng bawang. Tapos, nilagyan ko na rin ng sili kapag malapit na mag-brown para hindi ganun kaluto yung sili. Ayoko kasi ng lutong-luto.
Oh my
At ayan na nga yung siomai natin. Yan. So, bago natin bigay kay Buntis, nagtimpla na rin pala ako ng tubig, toyo at asukal. Pinaghalo-halo ko lang. Kaya, ipipritaste na natin.
Okay.
At, ayun nga, parang hindi ko yata siguro nalasahan. O, medyo mainit lang. Mag second taste tayo.
Okay.
Yun, ayos.
Nice.
So, balik tayo sa pagluluto ng tahong. Ayan, nag-isa na tayo ng luya para mawala yung lansa at mas masarap. Tapos, sibuyas, bawang. Lalagyan mo lang noon. Pag nag-translucent na yung sibuyas, eh, yun na. Pwede na yan. So, ayan nga. Medyo nag-iba na yung kulay ng sibuyas. Nilagay ko na rin yung nilinis kong tahong. Malinis na yan mga kamata. Hindi lang ganun kalata. Kasi iba, sobrang dikit ng dumi. Ayan, haluin mo lang ng konti para maghalo-halo yung mga nilagay natin. Tapos, lalagyan natin ng pampalasang vetsin, paminta, at yung pinaka-sekretong ingredient natin, Sprite. So, ayun nga, kumulo na siya at gusto kasi ni Buntis, eh, medyo masabaw. At ayun nga, imbis na talbos ng sili, dahon ng sili, eh, ang gusto niya, ang trip niya is kangkong. So, ayan, kangkong nilagay natin. At ayan nga. Mukha namang masarap kasi, ayun, nauna siyang kumain.